X account ni uh, Angel Locsin na-hack. Hacker nagpost ng tungkol sa crypto. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Kumpirmadong na-hack ang X account ni Angel Locsin. Nagduda ang followers sa aktres nang mag-post ito sa kanyang X account ng tungkol sa crypto. Nakasaad sa post nito ang mga katagang, "Today I seen this on all news and I participated and I'm so happy. I want to share with you guys. Anyone from crypto world need to see this." Upang paniwalaan ng followers na legit ang kanyang post, kinumpirma ito ng umano'y aktres sa kanyang sumunod na post. Ayon dito, "Hello guys, my post was not intended to make you think anything wrong about me. I found that giveaway online and joined as well. My account was not hacked, so stay chill. Love ya," sabay sabi nito ng, "and I'm back on X." Marami na sana maniniwala, ngunit sa official Facebook page ng aktres, dito na nakumpirma na nahack nga ang X account nito. Ayon sa admin ng Facebook page ng aktres, anumang reply o tweet mula sa nasabing X account ng aktres na at one four three Red Angel ay hindi galing kay Angel. Samantala, napag-alaman naman na wala na sa X account ang naturang tweets tungkol sa crypto. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.